Bakit?
Ah!
Ulit pa hindi.
Di na!
Ulit pa hindi.
Di na!
Bilisan mo. Bilisan mo.
Di na! Di na!
Ulit ka pa.
Ah, di na!
Ulit pa hindi.
Masakit!
Ah. Bilis.
Masakit!
Bilis, bilis,
Ulit pa hindi.
Di na nga!
bilis, bilis. Bilis, bilis.
Tanggalin mo lahat ha.
Bilisan mo, tanggalin mo.
Ubusin mo, ubusin mo.
Aray!
Boom! Bilis, bilis, tanggal, tanggal, tanggal. Ulit pa.
Di na!
Bilis, gusto ko mabilis ang kamay. Ubusin mo.
Ubusin mo lahat.
Bilisan mo.
Ha?
Anong nilagay mo?
Ano lagay mo?
Wala!
Anong nilagay mo?
Wala
Sagot, sagot!
Oh, hindi mo na pinapakain.
nga eh!
Sagot!
Wala! Aray!
Sagot!
Wala!
Tanggalin mo sa tiyan niya, ha?
Una, una po.
Bakit hindi makakain ng bata? Ginagabala niyo.
Opo.
Bilis. Ulit pa hindi.
Di na.
Bilisan mo, bilisan mo.
Ulit pa hindi.
Di na. Aray!
Bilis, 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 bilis.
Grabe oh. Tapang mo pa kanina ah.
Pati sa
Be, be.
Bilisan mo.
bata, tinanggal mo na.
Opo!
Bilisan mo.
Ha?
Opo!
Tinanggal mo na
Tinanggal mo na.
Bilis,
pati sa bata.
Tinanggal ko na.
gusto ko mabilis ang kamay. Bilis, bilis.
Bilis, mabilis.
Alisin mo.
Kawawang bata.
Ano nilagay mo dito?
Wala.
Ano nilagay mo dito?
Ah, wala.
Ano nilagay mo dito?
Wala.
Ha?
Wala.
Baklasin mo lahat yan, ha? Bilisan mo, bilisan mo.
Talagang ginbala, ginambala mo lang.
Grabe oh.
Opo.
Oh, para manghina sila.
Opo.
Bakit kukunin mo ang bata?
Opo.
Pinag ano oh. Pinag ano mo bata ah.
Bilisan mo, bilisan mo.
Ah.
Ano, kaya pa?
Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Hindi na, hindi na.
Ha? Akala ko matapang ka.
Tapang kanina eh.
Bilis, bilis.
Hindi.
Ha?
Kanina ka lang matapang.
Kanina matapang.
Opo.
Ngayon.
Hindi na.
Nangina na.
Ha?
Hindi na.
Bakit? Kaya mo kami, hindi?
Hindi ko na kaya.
Hindi na kaya. Bilis, bilis.
Tapang kanina eh, no?
Lalabas-labas ka pa sana.
Ah.
Bilis. Kaya tanggalin sa dila nga. Patingin nga. Labas mo dila mo. Haba mo. Oh, tagal. Sa ilalim ng dila meron, oh. Kaya hindi makakain, oh. Bilis, bilis. Dukutin mo! Nasa ilalim. Yan. Oh, oh, yun.
Ang galing mo yan.
Yun. Ang, ang ano, James, susuka na. Oh, wait lang.
Ah, masakit!
Bilis, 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 bilis.
Ang sakit niya!
Bilis, oh. Suka mo.
Ano, kaya mo pa?
Hindi na!
Oh, suka mo.
Oh, suka.
Bilis, suka mo.
Susuka mo.
Suka!
Suka mo. Bilis, pasuka mo. Pasuka mo, pasuka mo yan.
Suka.
Pasuka mo. Bilis, pasuka mo, pasuka mo. Bilis.
Ah.
Bilis mo. Bilis. Ubus mo, ubus mo.
Ah.
Eh.
Ulit. Pangalan mo?
Mary Grace Poe.
Ha?
Mary Grace Poe.
Ilan taon ka na? Taga saan ka?
thirty-one po. San Marcelino po.
Oh, nasaan anak mo? Oh, wala na sa tabi mo.
Nasaan ang anak mo?
Oh, ayun na.
O, inhale, exhale. Tubig niya, Nay. Nay, tubig. Inhale, exhale, inhale, exhale.
Grabe, no? Tapang eh.
Nasaan ang tubig mo?
Dasalan mo eh. Ang bata, ilapit mo. Ang bata, ilapit mo.
Kaya bumili ka ng tubig. Sige, sila. Oh, sila mama.
Bumili na lang kayo ng tubig.
Dadais daw tayo kay mama.
Yan sa mga oh, yan, padami na padami pa na ang ating share, share nyo pa po para mas marami pa po.
Itong ginambala na.
Oh, hindi niya alam nangyari. Ano nangyari sa'yo?
No.
Kuno na panyo.
Maghilamos na sa labas.
Hindi niya alam nangyari.
Hilamos ka muna sa labas.
Haplos na po. Lumbar pala ito, no? Sa inyo ba itong panyong to, no? Ay, ito na. Akin pala to. Hilutin pa ulo niyan. Pinaupo ko yan dito, ah. Ano, natakot?
Kita mo?
Natakot ka? Gusto mo dasalin pa namin?
Upo ka doon para madasalan ko.
Parit, marikit na elemento.
O ganyan mo nga tiyan mo, Ining. Ano? Wala na?
Iba-iba na po.
Iba na. O, magdasal ka na, pikit na.
Minom ka tubig. Uminom ka tubig.
O, sige nga. O, hindi ka din makainom tubig, sabi mo na, di ba? O, ngayon, naka-inom ka hindi. O, dami, oh.
Ano siya eh.
Sige ka mama, na.
Ilang araw ka na hindi makainom inom ng tubig? Ah.
Kakausap ka.
O,
Ilang ilang araw ka na hindi makainom ng tubig?
ano po, nung Lunes pa po.
Oh, Lunes pa, hindi makainom tubig ngayon, oh. Ubos na ng tubig, oh.
Gagaling ka na. Sige, magdasal ka dyan.
Pilit mo, mga
Oh, makakakain na sila.
Naputol pa yung ano.
Hmm.
Naputol. Hindi ko alam.
Sige lang, yan lang natin.
Alive no. Buksan mo na lang ano.
Kukuhanin daw ang bata eh.
Yung kapatid na yun. Veterans ng Gilo. Lumbar na eh. Saan ka ba nabundol?
Hindi oras maganyan yun. Pag
Ha?
oras kumalos na hipo niya
Ah, pag naipo masakit. Mm.
Patay. Ah, uh, ano yung luma, ipapabalik natin. Bukas pa rin at two years natin.
ten years na yan, tay. Ay, three years.
Diba eh? Hindi, one year, one year yan lang yan. Ah, three years yung bago.
Ay, yung bago.
Ah, yung brand new.
Pero kung mag-register ulit, three years na.
Hindi. Kasi pag bago labas mo, three years yan. Halimbawa, galing sa kasa, three years. Tapos pagka yung nakatapos yung three years,
One year, one year na.
one year, one year na.
Pero kay Alvin, tay, three years na, tay.
Alright.
Kay Alvin.
Ewan ko.
Nabalik ko ito. Hindi pwedeng dumapa eh.
Hindi na wala na kami.
Diba? Oh.
Hindi na bagya na makatagilid, bagya na maka...
Uh, may tama din dito niya na eh. Hindi ito mamalab. May tama din. Pigi.
Mm. Kasi parang pag naglalakad, parang pinupunit.
Kaya mo humiga, dam.
Hindi rin.
Ha?
Hindi rin.
Eh, alalayan ka namin pagtayo mo.
Hindi pwede. Hindi kaya. Hindi kaya. Bigla pagbangon.
Ano ano mo ito na eh?
Ha?
Ano ano mo?
Anak ko.
Anak mo?
Hindi kaya ng ano. Kaya sabi ko, sinabi ko agad na hindi. Hindi
Hmm.
Kaya sakit niya yan.
Nalaglag kasi, no?
Mm.
Hindi ito basta-basta lamig na eh. Talagang ano talaga to.
Pinaglaro ng bata.
Kailangan talaga to i-bone settings. Oh. Okay ka lang? Ha? Hindi, okay ka lang. Kaya, hindi. Ititigil natin pag di mo kaya.
In Jesus' name.
Kaya naman po. Hindi masyadong madiin.
Oh.
Ayos na yun ng bata.
Oh. Natumba po kayo, nadapa po kayo, or natapilok.
Asin po.
Hindi naman.
Punta ka doon para mamassage ka.
Pero yung pamangkin ko nung buhatin ko nung magpakarga ng bigat,
Ang bias dyan. Bata dito.
Lumbar.
lumagotok.
Lumbar na ito.
Yung anak ni Red.